Defying death.
Peruvian soccer player naligtas matapos matamaan ng kidlat. Panoorin ito.
Epa, ¿viste el relámpago?
At tingnan ito ng malapitan.
Epa, ¿viste el relámpago?
Sinong mag-aakala na ang Peruvian soccer player na ito na si Joao Contreras na naireport ng media na namatay ay muling nabuhay? Ang 21-year-old na player para sa Team Sport Aguila ay naglalaro sa Copa Peru semifinal match laban sa Fuerza Miner noong Martes nang tinamaan siya ng kidlat. Ayon kay Contreras, sinabi sa kanya ng isang doktor na nahiwa ng kidlat ang kanyang mukha at tumagos pababa sa kanang parte ng kanyang katawan, tuloy-tuloy sa kanyang dibdib at tiyan hanggang sa sumabog ito sa kanyang paa. Natigil ang laro dahil marami ring ibang mga player ang naapektuhan ng mga pangyayari. Nagising si Contreras sa ospital at namalayan niyang punit-punit ang kanyang jersey at wala siyang pakiramdam sa kanyang mga legs. Ayon sa kanya, sa sandaling yon ay inakala niyang patay na siya at hindi niya maipaliwanag ang takot na naramdaman niya. Pero ngayon ay para siyang ipinanganak muli at nagpapasalamat siya na siya ay naligtas.